Dati yung ginagamit namin na farrowing pen ni Joanna ay kawayan. Sa ngayon, bumili kami ng tubo. Ito, ang size pala niya ay 2. So, bali size number 2, tapos is 40. Is 40. So, mas makapal siya sa is 20. So, dalawang peraso yung binili namin. Tapos, ito yung presyo niya. Ayan, so, ganito siya kahaba. Hindi ko lang alam kung 6 feet. 6 feet? 6 feet nakalagay sa resibo. Pero hindi yan 6 feet yata. Parang 20 feet yata to. Standard size. Tapos sako, isang sako na feeds para sa ating inahin. Para sa ating buntis na si Joanna. So matagal-tagal pala akong hindi nakapag upload ng video tungkol sa ating inahin. Ito pala siya ngayon, oh, 112 days. Yan, oh. Sobrang init pa naman ngayon. Papaliguan ko to ngayon si Joanna kasi sobrang init. So ito yung update natin. Bali pang 8 na niya tong buntis ni Joanna. So ganito po yung itsura ng tiyan niya sa ngayon. Hinihingal ko siya kasi sobrang init. Paliguan ko to siya ngayon. Joanna, Joanna! Joanna! So bali yung tubo na binili namin. Ayun siya. Bali puputulin namin yon. Tapos dito namin ipapasok sa mga butas. Ayan, tingnan niyo si Joanna, oh, habang nakahiga. Kumakain dun sa kainan niya. Yan yung style niya. Tapos dito namin ipapasok kasi dati yung ginagamit namin kawayan. So, tapos dito sa kabila naman. Tapos dito sa ibabaw. So dalawang ano lang, patong lang na tubo. Kasi pag bagong panganak yung inahin, ay hindi naman yan maglilikot. Lagi lang yan naman yan sila nakahiga. Tapos padidi, tatayo, pakain. Ganyan lang naman yung ano nila. Tapos malilikot lang yan sila pag ano, naglilibor. Yan, so yun yung balak natin ilagay dito sa ating farrowing pen. So hindi na yung kawayan, katulad nito, yung kawayan. Ito, o yung mga dati nating kawayan, ginamit natin dyan. Kasi pag kawayan, nangangatngat niya kasi, pati na yung tubo. So ulitin natin, yung presyo ng tubo niya ay 1,230. Ayan. Tapos dito naman sa kabila, ito naman si Nana, yung anak ni Joanna. So si Nana ay mula nang pinanganak siya, apat, mag ano na siya, mag-apat na, maglilimang buwan na siya ngayong 12. So ngayon ay 7.
So, maglilimang buwan na siya ngayong July 12. Tapos, nakaunang landi siya noong July 1. So, hindi pa siya nag 5 months mula nang pinanganak, naglandi na siya. So, ito si Nana. So, katulad lang din ni Joanna, nung binili ko siya, mula nang pinanganak, mga ano siya, 4 months and 3 weeks, naglandi na rin siya. Kaya, ganito din ang nangyari kay Nana. 4 months and 3 weeks, ganun. Naglandi na rin siya. So, ito na yung update ni Joanna. Ayan. Yung ano niya, yung ari niya, medyo ano na, magkapal, nagpula-pula. Pero hindi pa naman to siya nag ano talaga pakita na magle-labor. So, kasi yung didi niya hindi pa naman ganoon na bumabagsak. May palatandaan din kasi yan sa didi. So, pakita ko lang sa inyo sa mga bukas kung may kaibahan na yung didi niya kasi 113 days bukas. So, ito lang po muna yung ano natin.